Oo nga, sis Mai, bihira ka na lang mag-live. Ako talaga, umaga, gabi.
Ayan, sarap, sarap, sarap. Ayan. <laughs>
Live ako ng live. Siyempre, kailangan natin sipagan para tayo ay ano, maraming revenue.
Ayan, gulay tayo mga idol. Ayan, may tuyo tayo.
Wala kasi akong pang-upload, kaya ako yung nagla-live ng nagla-live.
Atis kanin. <laughs>
Ayan, si salamat for coming in sa gym dito, Yos Official from Brazil.
Si ano, sino yan? Si Ate Pearly? Ayan, support, support lang tayo mga idol. <laughs> Ito, sarap, okra.
Good morning, Ma'am Pearly, Sis Glens. Good morning, maayong buntag, Sis Glens.
Oh, may itlog pa tayo isang piraso.
Live, live, live more.
Ito sa asawa natin mga idol. Suka lang yan. Suka at saka kamatis.
More revenue, more friends, more angel.
Tuyo. Ayan.
Ayan, kahit wala ng angel.
Yummy mga idol. Tara. Almusal tayo mga idol.
Oo nga, Sis Palangga. Sis Palangga, alam mo ba, nung Wednesday,
Ito yung kape natin. Ayan. Pinakuluan lang natin ito. Talbos ng kamote.
ala, nakaabang ako sa premiere mo.
At saka broccoli.
Tapos tinanong ni ano, ay nagtatanong ako, sabi ko, wala bang premiere si Sis Palangga?
Saka okra. Itong katas niya mga idol.
Sinabi nila, ay walang premiere.
Sarap to.
Tapos tiningnan ko yung mga ano mo, Sis Palangga, tiningnan ko yung mga upload mo, wala nga.
Ayan, si Mama ano yan? Mami Pearly mga idol.
Hindi, may isa akong premiere na hindi napuntahan, Sis Palangga, kaya na-reply ko.
<laughs> Support tayo sa kanya. Ayan, maraming salamat mga idol.
Ayan, hello India.
God bless po.
Like 16, kadamo sa ko.
Ayan. Kumain tayo sa umaga.
Oo nga, Sis Palangga,